Okay, good morning po, ano, at sa lahat po na nanonood ngayon sa programang WOW Aksyon Balita sa Radyo at Dyaryo. Good morning po sa inyo at Merry Christmas sa lahat po ng namimili sa lahat ng palengke, no. Attention po kay NCRPO, no, ng at saka itong District Director ng Southern Police District ay na-attention po natin, ano, halos wala na pong madaanan dyan sa may Baclaran, Parañaque. Kagabi po ay pinuntahan po natin yung nasabing Baclaran, halos wala na pong madaanan yan, lintik na mga pumupunta dyan at namamalengke, ay pati mga sasakyan ay hindi na po makadaan. O ina-attention din natin si Jun Saidi ng Barangay Captain ng Baclaran sapagkat bakit nyo hinarangan yung nasabing ano, no? Yung nasabing yung kalsada papasok sa Baclaran. Dapat hindi nyo po hinarangan yon, no? Eh, ang pwede nyo lamang pong padaanin ba dyan yung mga kakampi ninyo? Aba, ay hindi naman pwede. Daanan po yun. Lahat ng rota ng patungo ng Baclaran, pinaikot nyo doon sa may Redemptores, no? Pagkatapos yung mga tao gusto nga pumunta ng mamamalengke, halos wala mo madaanan sa gitna ng kalsada. Mga hinayupak kayo, kumita lamang po kayo dyan sa may palengke, hinahayaan nyo na. No? Dapat i-maintain nyo po yung daloy ng trapiko. Tapos yung kahit na naghahanap buhay po sila, pwede nyo naman pagtindahin. Huwag naman po yung ganyang ginagawa ninyo. Kayong mga nanunungkulan dyan sa may Parañaque, no? Lalo dyan sa Baclaran. Grabe po eh. Ang ginagawa ng mga kapulisan po natin dyan sa may Baclaran, bakit hindi po patabihin yung mga vendors? Halos lahat po eh. Lahat po ng ano, hindi lamang sa PCP1, sa Station 1 ng Baclaran Parañaque, kung hindi pati sa may Pasay, Baclaran, no? Ganyan din po, nasa gitna na rin po yung mga nagtitinda ng mga kung ano-ano, no? Kagaya ng mga prutas. Lahat po yan, bakit hindi po yung mga substation commander ang kumikilos para paraanin yung mga tao?
No? Kahit motor, hindi ka makadaan. Mamamalengke ka, hindi ka halos makadaan. Okay lang dahil Pasko naman. Kaya lang, bigyan nyo naman ng daanan yung mga gustong mamalengke. No? Wag naman lahat ng kalsada ay lagyan nyo. Pati yung gustong mamalengke, saan sila paparada? Saan pupunta yung mga sasakyan na yan? Saan nyo papaparadahin? Doon sa may Redemptorist para kumita yung mga barkers doon. Siyempre, konektado kayo doon sa mga nakaparking doon. Wag naman sana. Hindi po lahat ng lugar dapat nyong paparadahan o patindahan. Yung bangketa ay bangketa, no? Kung gusto nyo magtinda, magtinda po kayo. Wag naman salisihan na eh, no? May tinda sa likod, may tinda sa harap, no? Dadaan ng tao, hindi makadaan. Yan po ang panawagan natin diyan sa mayor ng Paranaque, sa ano, si Mayor Eric Olivarez ng Paranaque, no? Yan panawagan natin kay Ding Santos, no? Ng admin, at kay Edwin Olivarez ng Paranaque City. Kastiguhin nyo naman po yung inyong mga tauhan dyan na nasasakupan nyo. Huwag naman po yung daanan, binabarahan mula doon sa kanto ng Airport Road. Hinaharangan po nila ng kanilang sasakyan dyan sa barangay. Pero dapat hindi po nila hinaharangan yan. Diba? Maawa po kayo sa mga namamalengke. Hindi halos sila makadaan. Mamamalengke rin sila. Pare-parehas lang po tayo. No? Namamalengke, gusto maghanap buhay. Paano naman yung mga namamalengke? Ha? Abangan nyo yung mga follow-up report natin, ha? Pati dyan po sa Substation 5 ng Pasay, Pasay Baclaran, ay tambak din po yung mga kabi-kabilaang paninda dyan, no? Na hindi mo maintindihan kung dapat nilinyahan o kinulayan, no? Okay, maraming salamat po sa lahat ng nakakaintindi at hindi nakakaintindi. Sa lahat ng mga namumuno dyan sa Paranaque, pati kay NCRPO, dapat bantayan nyo, pabantayan nyo po sa inyong mga kapulisan yung mga nangyayari sa bawat mga lungsod at may mga palengke. Okay lang po yung magtinda sila, pero wag naman po nasa gitna, no? Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood ngayong araw na to. Merry Christmas, no? Sa inyong lahat.